Sa Pilipinas, ang pagbili ng manok na dibdib ay isa sa mga pangkaraniwang gawain sa mga palengke at tindahan ng bilihan ng karne. Ang manok na dibdib ay isang popular na karneng mapagkukunan ng protina na kinakain ng maraming tao sa bansa. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga iba't ibang aspeto ng pagbili ng manok na dibdib sa Pilipinas, kasama na ang proseso ng pagpili, mga presyo, at mga karaniwang pamamaraan sa pagluluto. Sa pagpunta sa palengke o tindahan, mahalaga ang pagiging mapanuri sa pagpili ng tamang manok na dibdib. Una, dapat suriin ang kulay at tekstura ng karne. Ang mahusay na manok na dibdib ay dapat may pinkish na kulay at malambot na tekstura. Dapat itong walang amoy na malansa o hindi karaniwang amoy. Bukod sa aspeto ng karne, dapat ding tingnan ang sariwang anyo ng manok na dibdib. Hindi dapat ito may mga sugat o pasa na maaaring maging palatandaan ng hindi tamang pag-aalaga o hindi wastong pagproseso ng karne. Isa pang mahalagang aspeto sa pagbili ng manok na dibdib ay ang presyo. Ang presyo nito ay maaaring mag-iba-iba depende sa lokasyon, kalidad, at kasalukuyang demand at supply ng karne sa merkado. Sa mga urbanong lugar tulad ng Metro Manila, maaaring mas mataas ang presyo ng manok na dibdib kumpara sa mga probinsya. Karaniwang sinusukat ang presyo nito kada kilo, kung saan maaaring magkakahalaga ito ng mga ilang daang piso hanggang libo-libong piso depende sa kalidad at lokasyon. Sa pagluluto ng manok na dibdib sa Pilipinas, maraming paraan ang maaaring subukan. Isa sa mga pinakakaraniwang paraan ay ang pagluluto nito bilang inihaw na manok o grilled chicken breast. Para sa inihaw na manok na dibdib, karaniwang inihihimas ang manok na dibdib sa iba't ibang mga pampalasa tulad ng toyo, suka, bawang at asin bago ito ipinaprito sa uling. Ang resulta ay isang masarap na inihaw na manok na may malasang pampalasa at juicy na karne. Isa pang sikat na paraan ng pagluluto ng manok na dibdib sa Pilipinas ay ang paggawa ng tinola. Ang tinola ay isang tradisyonal na lutuin na kinabibilangan ng manok na dibdib, gulay tulad ng luya at dahon ng sili, at sabaw na may malasang pampalasa tulad ng asin at paminta. Ang resulta ay isang komportableng sabaw na puno ng lasa at sustansya mula sa manok na dibdib at mga gulay. Sa kabuuan, ang pagbili ng manok na dibdib sa Pilipinas ay isang mahalagang bahagi ng kulturang pagkain ng bansa. Sa pamamagitan ng wastong pagpili at pagluluto ng manok na dibdib, maaaring masiguro ang pagkakaroon ng masarap at malusog na pagkain para sa pamilya at mga kaibigan. Ang mga iba't ibang paraan ng pagluluto ay nagbibigay ng pagkakataon para sa pagpapakita ng kasanayan at pagkamalikhain sa kusina, pati na rin ang pagpapalaganap ng tradisyonal na pagkain sa susunod na henerasyon.